Grabe! Sobrang mahal na naman ng kamatis. Mula sa sibuyas, mahal. Tapos, bigas. Ngayon, kamatis na naman. Grabe. Pero alam mo bang hindi ako affected sa pagmahal ng kamatis? Dahil may tanim ako. Nagtatanim ako. Kayo, pwede kong nagawa yon. Pwedeng pwede rin na gagawin ninyo. Yang tinanim ko, alam mo kung saan yan? Sa paso lang yan. Pakita ko sa inyo. Ito. Andito lang yan. Sa harap lang ng bahay namin. So, tingnan mong bunga. Ayan, lumagpas na. So, papasok. Para sinabi, kunin mo na ako. So, ayan lang. Then, nasa paso lang yan nakalagay. No? Actually, sa mga empty container lang, yung mga pintura na lalagyan, doon ko lang yan tinanim. No? So, aside sa hindi ka na pupunta ng palengke para bibili ng kamatis, pwede mo ring ibenta sa mga kapitbahay mo na hindi nagtatanim, no? So, murang halaga. So, makakamura sila, hindi na sila pupunta ng palengke. Natulungan mo yung sarili mo, nakatulong ka sa mga kapitbahay mo, di ba? Ganun yan, tingnan mo, fresh na fresh. Na fresh. Sobrang fresh. Walang insecticide, walang pesticides yan in-applied. Bye-bye.